Kabayan, Diyos maray na aga at ngayon po ay araw ng Huwebes, kaya't bisita po natin ngayon si Mr. Raymond Acoba ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth. Good morning, Mr. Mon. Kumusta po?
Yes, magandang umaga, Miss Needs, at magandang umaga sa lahat po na nanonood ngayon sa Aksyon ni Kuya.
Ano bang bago ngayon sa PhilHealth or baka meron kayong good news naman para sa ating mga PhilHealth members?
Opo, Miss Needs, patuloy pa rin yung PhilHealth Cares namin, ano? PhilHealth Cares, yung Cares na yun stands for Customer Assistance Relations and Empowerment Staff. No? So meron tayong mga registered nurses na ma-assign sa mga government and private hospitals dito sa National Capital Region.
Ano yan, para alalayan yung mga walang alam pa kung paano magiging rate ng kanilang makukuhang benepisyo kung mag-a-avail sila.
Yes. Tama yun, Miss Nins, no? So, halimbawa na na-hospital po ang isang member natin at kailangan nila ng PhilHealth, meron na tayong PhilHealth Cares na present dun sa hospital.
Naku, mainam naman. Dahil dati, di ba, medyo nangangapa pa. Minsan yung mga ospital, wala silang mga nakadesignate na about PhilHealth. Gusto mong mag-inquire, gusto mong alamin kung ano pang mga maaari mong ma-avail na benefits.
Yes, Miss Nins.
Well, maganda yun.
Yes, tama yun.
Pero yung ID, tuloy-tuloy ba yun yung sa mga malls?
Opo, yung sa as to the SM Bayad Center tsaka sa mga bayad centers, pwede pa rin sila magpa-member doon at magparehistro at kumuha po ng bali yung discount card, ganun po. And at the same time, pwede na rin kayo magparehistro sa ilalim po ng website namin sa PhilHealth, www.philhealth.gov.ph.
Alright, wala naman po sa mga katanungan ng ating mga kasambahay from 564 5684580. Good morning, meron ba at kailan ang adjustment pay benefits naming mga pensioner mula kay Anmanza?
Adjustment pay benefit, baka sa ibang, baka hindi sa PhilHealth to, baka sa SSS.
Oo, baka hindi para sa inyo yan. Kasi tungkol sa pension ang sinasabi niya eh. From 810-6328, hindi po kami kasal ng asawa ko. May tatlong anak kami. Pag kumuha ko ng PhilHealth, makukover ba mga anak ko, pati asawa ko kahit di kami kasal? Edwin po ito ng Pasig.
Yes, Miss Nins, gusto kong linawin to at sa mga nanonood ngayon na pag ang anak nyo ay 20 and below, pwede sila i-declare as a dependent regardless kung sila ay legitimate, illegitimate, adopted, or stepchild.
Yun ang kagandahan dito sa PhilHealth.
Opo. Opo.
From 8327112, good morning. Ask ko lang yung status ng appeal for refund ni Micaela B. Eliaga. Filed daw po ito December 14, 2011 sa Quezon City PhilHealth Office. Claimant is 83 years old, retiree card holder. Ba't ang tagal?
Yes, nasa akin yung Yung ano niya, no, cellphone number niya. I will text you right back para itanong ko rin sa PhilHealth Service Office.
Oo. Kasi kung December, parang 4 months na, no?
Pag-appeal po, pag-appeal, Miss Nins, medyo matagal talaga pag ina-appeal.
Tagal na. Matagal talaga. Inaabot ng ilang months?
Usually, paminsan umaabot pa ng 6 months yan.
Pinaka-maximum. Ah, ganun katagal. Sige, so meron pa siyang 2 months.
Pag sa appeal. Oo, may pag-asa pa.
<laughs> Oo, na maghintay.
<laughs>
From 1388576, magagamit po ba ang PhilHealth kahit nahinto na ang paghuhulog nito sa loob ng 5 taon na hindi nahulugan?
Napakagandang tanong. No? So, siguraduhin natin na dapat tuloy-tuloy yung pagbabayad natin para tuloy-tuloy ang benepisyo. Kasi pag nasa ilalim ka ng individually paying program, meron kang waiting period na 9 monthly contributions prior to 12 months, no? Ito yung mga qualifying premium contribution pag surgical cases.
<clears throat>
Pag medical cases, kailangan meron kang 3 monthly contributions prior to the month of confinement. Ganun din sa employed sector, dapat meron kang 3 monthly contributions within 6 months. Ganun po.
Kaya kung hindi pa kayo miyembro, aba, panahon na para magpa-miyembro po kayo sa PhilHealth. At saan po sila maaring tumawag?
At pwede kayo tumawag sa aming PhilHealth Call Center. It's 441-7442. At pwede nyo rin i-check ang aming PhilHealth website. It's www.philhealth.gov.ph.
Okay, maraming salamat, Mr.
Thank you, Miss Nina.
Raymond Acoba ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth.